Ayan, good morning, good morning, good morning, mga kasimple. This is sa Simple Dance. Ayan, so magmumukbang na naman tayo, mga kasimple, sa mga simple-simple kong mga ulam. Ayan, so medyo naka-lipstick tayo para naman maganda yung ano natin, yung pagmumukha natin. <laughs> Ayan, so hindi ko na patatagalin, mga kasimple, baka nag-ano na kayo, nagmamadali kayo. Ayan, so yan, mga kasimple. So mag-ano mo tayo. So isang ginataang gabi. Ayan. So magmumukbang po ako ng isang ginataang na gabi. So ito yung mga simpleng ulam lamang sa probinsya. Ayan. So mga simpleng ulam. Ayan. So yan. Simpleng ano ulam lang natin. Ginataang gabi. Ayan. So kung sino man yung mga ano dyan, mga probinsya, so alam na alam to yung mga pagkain. Ayan. At saka meron tayong ano bagoong sa amo ginamos. Ayan, so di jud mawala ang ginamos basta na ginataan kay mao jud ni pinaka ano nila, mao jud ni pinaka partner jud na ano ulam jud ang ano ginamos sa amoa. Kung wala ni, unsaon na lang. Ayan. Kulang jud ang kuan jud ang kuan ang ginataan kung walay ginamos. Ayan. So kain po tayo. So ang oras ngayon is ano na 10 a.m. Yan. Yan, alas 10 ng umaga. Yan. So kain po tayo, mga kasimple. So medyo gutom na. Ayan. So kain po tayo. So mag-ano muna tayo. Ayan. So thank you, Lord. Ayan. Thank you, thank you, Lord. So kain po tayo, mga kasimple. So, ano, kain po tayo, kain. Simpleng ulam ah. Medyo maano marami. Baka hindi ko maubos na ilagay ko dito. So mamaya mga siguro mga ano gabi-gabi, so pwede pa natin makain. Ayan. Kain po tayo. Thank you for watching. Ayan. Mga simpleng ulam sa ano, probinsya. Mga simpleng pagkain lang namin. Ayan. Mga gabi, mga okra. Ayan. Ipakita ko sa inyo kung ano ang mga ulam namin sa mga probinsya. Makikita lang sa ano, makikita lang sa mga tabi-tabi.
Yun. Bagoong. Ginamos. Ayan. So, ingat-ingat po tayo sa ano, sa mga bagoong kay medyo ano, yung mga maalat, yung mga uric natin dyan. Ingatan natin. Pampagana lang yan sa ano, sa kanin, ulam. Yan. Sarap talaga. Sarap. Bagoong. Sarap. Basta merong mga gata, agoy. Yan. Perfect na perfect na ang ano, meron kang bagoong. Yan. At saka sili. Yan. Konti na lang. Mabilis talaga ako kumain, mga kasimple. Ayoko ng mga ano, yung dahan-dahan. Kasi gusto ko bilisan na pagkain. Para madali matapos. Yan. So, yan. So, natapos ko na yung ano natin, pagkain natin. Yan. Yan. So, meron pa natira, mga kasimple, yung ano na, ginataan. So, mamaya is ano, uulamin pa natin to. So, ganyan ang mga ano, mga probinsya, mga kasimple. Ano din, pag mayroong ano, yung maiwan na ano, ulam, so mamaya ito naman ang ano, uulamin. So yan, mga kasimple. So thank you, thank you for watching mga ano ko, sa mga mumukbang ko. Thank you, thank you for watching. Yan, thank you, thank you sa mga support ninyo dyan. Yan, so thank you, thank you. Have a nice day po sa lahat. Bye!